Kris Delano sinabing nag-boom pangalan nila matapos makalaban sina Abra at Apekz. Akata magbabalik battle rap. Labang JBlaque vs Don Pao kaabang-abang. At Sur naniniwalang nanalo siya kung di siya nag-choke. So tara. Isa nga sa pinakamainit na laban sa history ng Fliptop ay ang 2x2 noong 2003 sa pagitan nila Abra Apekz laban kay Ice Rocks Kris Delano dahil talaga muntik na silang magsuntukan kahit nga si Enigma ay nabwisit na sa kanila.
Tingnan nyo, bagong patsupe!
Shit! Magpapatawa na naman si Jpex! Parang batang makulit!
Shit! Anong sasabihin yung mga bugre? Short hair na yung bubwet, kaya lalaki na ulit!
Shit! As usual, puro chuchupa na yan! Tas tira-tira sa puwet!
O ano? Putang ina mo!
Putang ina mo din.
Easy, easy. Yo. May penalty yan, may penalty yan. Sige, sige.
Yo!
Wala, wala, wala. Baba, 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 baba kayo, baba kayo, wala yan. Baba kayo, baba, baba.
Durog na paminta, aking naasinta na dinadaan lang ng mga tao sa lakas ng dating niya.
Nang dating niya!
Dahil dyan, parang karamihan, para bang napapraning na. Para manalo, hindi kasikatan, bakit dapat magaling ka?
Magaling!
Bakit? Magaling ka ba? Paano ka naging magaling? Kasi sikat ka.
Kaya ka lang naman madalas nasa radyo at telebisyon dahil sa koneksyon ng manager mo. Hindi dahil sa magaling ka. Kaya sa madaling salita, para ka palang dinamita kasi ang pagsabog mo galing pa sa kamay ng iba.
Galing pa sa kamay ng iba, paano ka naging magaling? Kasi matapang ka. Ito kinalulungkot ko. Di ba nung nagkaharap tayo sa top, binatukan kita sa mukha, di ba bumahag buntot mo?
Dito tayo. Wala. Huwag ka sumagot, oy! Huwag ka sumagot! Ay, mo, sapakin kita eh. Teka lang.
Sasapakin ko yung lahat, pare.
Hindi, sorry.
Isa nga ito sa matinding pikunan moments sa Fliptop. Ganun pa man, hindi natin makakaila na isa din ito sa pinakadikdikan na laban dahil umabot pa sa toss coin na lang ang tatlong judges dahil hindi talaga makapag-decide si Basilio kung sino ang nanalo.
Kung bias na hurado, ang pipiliin ko talaga sila Delano. Dahil kasali ako sa Sportos. Siyempre, mas pipiliin ko yung mas mahinang kalaban sa dalawa. Kaya lang, pero, at ito pa, isang nagustuhan ko sa Delano, may puso sila sa pagbabattle. Dapat sa unang banat pa lang ni Apekz tsaka ni Abra, dapat nasindak na sila kung baguhan sila. Pero hindi pala. Nagkamali ako ng pananaw sa kanila. Akala, hindi mo talaga mababasa sa itsura yung pagiging lyricismo ng isang tao. Magaling silang magsulat, malaman, may sense yung mga sinasabi nila, masakit, mabigat.
Pero may napagkasunduan talaga kami.
Dahil hati yung boto Hati yung boto ni Basilio.
Oh, hati.
So, 1-1, 0.5, 0.5. Nag-toss coin na lang kami para tapos na yung decision. At ang lumabas sa decision ng toss coin, Apekz Abra.
Sa interview nga ni Kris Delano kay Doc Brock TV, ay dito sinabi niya ang naging epekto ng karir niya matapos ang laban niya kay Abra at Apekz.
Nagkaroon ng impact talaga sa akin na battle, yung 2013 na, yung sa amin nila Abra and Apekz.
Abra Apekz versus you and Ice Rocks.
Ice Rocks. Ganun kainit yung battle namin with Abra and Apekz. I mean, bahala na kayo kung hanggang ngayon <laughs> binabash niyo ako dahil sa kung anong naging itsura ng battle. Pero it's just entertainment at the end of the day. Moving forward, dun na ako medyo naging serious sa battle na all of a sudden na feel ko yung may kailangan akong patunayan.
Sa kabilang balita naman, nagpaalam na nga si Akata sa battle rap matapos ang laban niya kay Sixth Threat. Hindi niya naman sinabi totally na hindi na siya babattle. Sinabi niya lang na ang laban niya kay ST ang huli niyang laban ngayong taon.
Ko na mamimiss ko yung battle rap, but yes, yan muna siguro. Yan muna siguro. Yung laban ko muna kay Sixth Threat, ang dulo ng taon na to dahil I need to focus for bigger things.
Pero mukhang mababasag nga sinabi niya na yun. Dahil sa post nga nito lang ni Akata, tila nagpapaiwatig ito na gusto niyang bumalik sa battle rap. Sa kabilang balita pa, isa nga sa kaabang-abang sa match-up na gaganapin sa Davao sa event ng PSP sa September 21 ay ang laban sa pagitan ni JBlaque at Don Pao. Laban nito ng parehong kampiyon, JBlaque isa buhay champion at Don Pao sunugan champion.
Versus Don Pao, JBlaque, kamusta?
Ayos lang, boss. Masaya naman.
Masaya naman.
Oo.
Don Pao, kamusta?
Okay naman, madaming pinagkakabalahan na ibang bagay. Magkakaroon ng bagong baby. So, yun.
Congrats, kuya.
Thank you, thank you.
Ba't kuya? Mas matanda kasi siya, di ba?
Oo.
Kamusta yung paghamon mo kay JBlaque? Ano yung, kumbaga, ano yung inisip mo nun, nung panahon na yun?
Yun nga eh, parang napasubo eh. <laughs> Ayoko na lumaban eh, di ba? Alam mo naman. Pero hindi natin para tanggihan. Isa sa pinakamahusay ngayon. Nasa prime niya. So parang nakaka-challenge. Kahit medyo matagal na tayong hindi batak sa ganitong laro. Subukan natin.
Magandang laban to kasi champion versus champion sa magkaibang liga. JBlaque, anong masasabi mo at preparasyon mo sa laban na to?
Oo, magandang laban talaga to. Sa preparasyon naman, Wala pa, hindi pa ako nakakapag-prepara talaga. Gusto ko pang makita si Kuya Pao talaga eh. Kaya nakita ko na siya, medyo nararamdaman ko na yung ano, tension.
Yeah.
Alam ko, pag ganyan-ganyan lang si Kuya Pao, pero sigurado ako bibigyan niya ako magandang battle eh. Tsaka ayun, parang na-curious din ako ano yung mangyayari pag bumattle ako ulit. Kasi alam naman natin na nanggaling din ako sa ano, kontrobersya din. So ayun, alam kong mabibigyan niya ng magandang ano yung mga angles na yun, magagandang punches yun. So, ayun.
So anong ine-expect ng tao na ipapakita mo sa laban kay JBlaque?
Ayun, syempre, ano pa rin. Actually, syempre, nasa akin yung pressure kasi kalakasan niya ngayon eh. Kumbaga, yung gutom sa laban talagang hindi mawawala yan. Tapos sabi niya nga, galing siya sa controversial na laban. Pero yung pressure para sa akin, mas undefeated ako eh. So, alam mo yun, kahit hindi na ako nakafocus sa ganito, hindi rin ako para magpatalo ng basta. So, bibigyan natin ng magandang laban yung mga manonood. Siyempre si JBlaque, bilang respeto, bilang kampiyon sa kampiyon, hindi ako para magpabaya. Bibigay ko yung best ko. Matalo, so be it.
Anong gusto mong sabihin sa mga fans na manonood sa battle nyo ni Don Pao, JBlaque?
Yun, abangan niyo yung mga magandang mangyayari. Hindi lang sa battle namin, sa lahat ng ano, kasali. Tsaka yun, nabanggit din ni Kuya Pao. Kasi hindi ko nagawa kay Mot yan eh. Tatry ko sa kanya. Undefeated din siya eh. Baka mabahira natin. Yun lang.
Pangil sa
At sa huling balita, naging dikdikan nga ang laban sa pagitan ni GL at Surgenio sa round 1 at round 2. Ganda ang palitan nila, pero kinapos si Sur sa round 3 dahil nag-choke siya. Kaya marami tuloy nanghinayang dahil kung di daw nag-choke si Sur, baka nakuha niya ang panalo. Ito nga din ang tingin ni Sur dahil sa mga sagot niya sa mga fans. So kayo ba, tingin nyo kung nabuo ni Sur ang round 3 niya na walang choke, tingin nyo makukuha niya ang panalo? At sa labang JBlaque vs Don Pao, kanino kayo dito? Kung ano man sa loobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.